Ito.
An, malaking bisugo.
Malaking bisugo. Birada na kami ng
Sige. Okay, yan, tigi-tigi.
Ayun, malaki na laki na. Ayun, nakahuli si Bro Ligtik ng tatlong laplapo.
Nanahuli na ang taklakan.
Bro, nagpapain na lang kitang si Bro, Bro Ligtik. one sixty lang to ka taga. one sixty hook. Area lang namin to. Pagkatapos area, babad muna ng mga twenty minutes. Tapos birada. Tapos papainan na namin, naman namin to pang sunod. Mga, baka makatatlong area kami. Ito may huli na.
Baka mo, distansya ito.
Ayun, mga bro, area naman kami.
Ayan,
Area ng kunti lang na kitang.
one sixty.
one sixty lang ka taga.
Ano kagam ito nga ito nag-uwan ito. Umay, adag ko. Rebutan ko nun.
Area namin ng tatlong bisis siguro to. Kung masakto yung pain. Yung tagasagwa namin, yung dalaga.
Ah, tagasagwa pa gud.
<laughs> Oh, tanawa sila, di na mo yung muling dito. Ngadto da dayon. Ay, klaro ni. Yung magpakita sa naong. Ah. Ito. Si Bro Ligtik. Parang bata, naglululipap pa. <laughs> Hirap pagsipi lang yung gamit. Sana swertihin kami ngayon. Kahit konti lang yung kitang namin. Sana mapuno ng isda tong one sixty ka taga.
Ayaw ko ha. <laughs>
Walang imposible.
Gusto na makabili na upay kabuk sa kawil. Sila lang talaga ko rin.
Habang nagbabad kami ng kitang namin, na mingwit muna para makadagdag ng huli.
Huli, may huli si Miss Jessie.
Uy, ari.
Yun.
Oh.
Dalawa.
Mm,
Dalawa yung huli ni Miss Jessie.
Tatlo.
Ay, tatlo pala. Maliit yung isa. Yun. Kahuli. Yan, nakahuli na din si Bro Ligtik.
Pada, masakay kita mo.
Yun. Nagbibirada na. Laki.
Bigat.
Di pag-itchay, kakuri.
Yun. Tingnan natin kung malalaki. Ay. Ang liit naman yan, bro. Yung isa, bro. Ay, yung dalawa. Yuy.
Malaki.
Ang liliit naman yan.
Mga sobra.
May huli naman yung muse namin. Si Miss Jessie.
Ito na nga uraw na lang ko.
Yun, may huli si Miss Jessie. Yun, isa.
Dagko man gihapon.
Huli din si Papa.
Huli. Baka maliit lang.
Ito yung kanina, hindi na videohan.
Saan ang kahuli ng up.
Yun, dalawa. Dalawang piraso. Oh, mga bro, ito.
Ito, mabigat.
Nakahuli. Nakahuli naman si Bro Ligtik.
Ilang kilo kaya? Bigat.
Malaki daw, malaki.
Mabigat.
Tingnan natin.
Sinlaki, baka sinlaki lang ng kuwan. Tek.
Ito, mabigat.
Sabog.
Tingnan natin kung malaki yung huli niya.
Ito. Ito.
Yun, lalaki.
Ayun.
Ilang piraso?
Tatlo.
Tatlong malalaking bisugo.
Laki tek, laki.
Malalaki.
Ano yun, Tek? Bro Ligtek, ano yun?
Bisugo.
Laki ba?
Malaki.
Big na dako.
Big na dako. Amo na siya, big na dako.
Tatlong big na dako, sabi ni Bro, Bro Ligtek.
Big na ni dako pa.
Pakita mo dito.
Ito ang pangalan na ito na big na dako.
Yun. Big na dako na yung huli niya. Tatlong big na dako.
Oh, masakit na kinari utak.
May huli naman si Miss G C. Tignan natin. Ayun, malaki na laki na. Tumutubo na.
Malaki. Malaki walang paun.
Ha?
Nakahuli naman si Papa. Tingnan natin kung malaki ba.
Ay, medyo maguwang. Mas matanda to sa dati. Yan, big.
Ayun.
Oh, tatlo.
Tatlong piraso.
Hmm.
Ayun, nakahuli naman si Bro Ligtek. Big daw na malaki yung huli niya. Yun.
Ito na naman, malaki, big.
Sampa na yung huli niya. Yun. Apat na piraso.
Big na malaki. Big na malaki.
Apat na piraso. Malaki.
Big na malaki. Ang Tagalog.
Iangat yan, Tek. Yung duha. Tara, sige ba? Tapos. Yung isa, hindi pa nakita yung isa yun. Nasa may ilalim.
Magat ni man Tagalog. <laughs> Mga Tagalog.
Huli na naman si Miss G C. Tatlong piraso. Mukhang sinuswerte si Miss G C ah.
Talay man dagaw. Bait ang klase.
Ikaw Bro Ligtek.
Pare pa, ano yan?
Nakahuli naman si Bro Ligtek.
Ano kami? Sarap.
Malaki kaya to.
Nahukuan tayo payod.
Yun, ang dami pala.
Tatlong piraso, apat.
Ang dami.
Ismol gagmay.
Maliit lang. Apat na piraso.
Ang paano ito?
Pangpain. Yun, may huli daw si Miss G C. Malaki kaya ito.
Bantay talo aday <laughs> sariyang. Sapay naman. Sapay.
Good.
Malaki siguro to, malaki.
Gumok nga na ito.
Nahihirapan magbirada si G, si Miss G C. Ito.
Gumok na rin. Mga kahayo. Ito. Full video kay pa ko.
Sige. Ano kayang huli niya? Yun. Pakol. Tsaka kibi. Laki ng
Ah, di ba?
dalawang, dalawang piraso.
Pero sa kawak, bugok kay wak.
Sige.
Pakuluat.
Yun, may huli daw din si Bro Ligtik. Ano kaya yung huli niya? Yun, parang malalaki yata to. Yun. Limang, ah, apat di piraso yata. Yun.
Apat na piraso.
Ito.
Bagang takla.
Bagang malaki. Malaking mata.
Marahalon ito.
Tsaka
<laughs>
lapu-lapu. Tsaka dalawang bisugo.
Baga.
Apat na piraso yung huli niya. Yun o, pakita.
Ito. Sakit eh. Ito pa, taklakan.
Di man lami tinula. Gaon.
Kaya pala yung tinula. Prito na.
Tinatawag yun ng taklakan.
<laughs>
Oras tinula ka na. Katot.
Ito ay isda.
Ito nga. Tigwatin ang likod doon. Kawil.
Di isda bitaw. Kasi ingon dili isda.
Ore, ore ni mayo sa pagbira.
Bibirada na kami ngayon ng kitang. Eh, magbibira na kami ng kitang. Hmm.
Ano no, sobrado. Di ba ng container, wa ka man mag-ingon. Kwinta lang to.
Ore isda.
Wala ka buok.
Ano ito ito ito?
Birada na ng kitang.
Video po sila sa
Na nakabuhi sa pikas.
Eh, ang laki niya.
Tek, kwatek. Uy, tara, tara.
Bakit tumakas ka pa?
Ano?
Sana swertihin, makarami.
May signalan? May signal?
Ano lang kay hinay man.
Sunod.
Hmm?
Diretso pa paon kay gamay la. Diya kong tadayon.
Ano ya?
Diretso paon kun buhay na buhay. Hmm.
Oh, diretso pain para makariya ulit.
Ay, ito one sixty lang. Kawil.
Kasi kunti lang yung taga, one sixty lang.
B. Ah. Dito kay damo dito kana. Kuha naman. Anong laban?
Okay.
Kailangan para <coughs> nagriso.
Hugta na, hugta.
Kuna ang.
Yun, malaki. Malaking big yung paniligtik. Big na dako.
Ano ko diri kisado. Tumo ko sa lang bi.
Mahina na yung huli dito. Kunti na lang yung sibad sa kitang. Marami na kasi namingwit ng bisogo.
Ibig sabihin diri ni unat. May big nga ni. Gumok.
Laki ng ang laki ng bisogo. Bihira na lang.
Sering kita dam kay ganti script din nila.
Hmm?
Hmm. Yung alam po dito aton. Kita maka. Ano? Iya. Dito kubo.
Uh, parang mahina yung huli ah.
Mahina rin taga-sabit.
Tagal magpakita ng bisugo ngayon ah. Hindi kasi kami bumalik dun sa isang spot namin yung naka mahigit fifty kilos.
Yeah.
Ah. Sunod-sunod na po.
Mm. Nagpakita na, sunod-sunod na.
Kao, ngariya, pan ba ko naman.
Hindi, diri, diri mga bahol.
Dito, area mo to. Sunod.
Sangit ya.
Sunod-sunod na yung malaki. Big na dako.
Oo, ito.
Hmm, malapit na matapos. Yung unang area. Ganyan sana, oh, malalaki. Yun, no.
Area.
Sunod-sunod.
Wala mag-standard.
Do. Sa ilalim. Ano? Halos kawil-kawil.
Dito.
Baraka man may na usa. Ito ka baraka.
Sunod-sunod yung hulihan namin. Malapit na sa buya. Maganda yung huli dito. Sunod-sunod oh. Sa lalim.
Um,
Hindi masyado makita.
sa likod. Kaya makita kay di man GoPro. GoPro na kay ano sa ilalim. Singit ka dira. Medyo dito.
Ayun oh.
Ililigtik.
Hindi masyado makita.
Ay, may mahulog na GoPro ito mapurot.
Yun oh. Sunod-sunod oh.
Gumok oh.
Sa ilalim, sunod-sunod. Nagkumpulan. Ang dami kasing halos nagkumpulan yung hulihan namin.
Ay, one sixty na one twenty, one thirty. Ano?
Kunti nga lang yung taga, one sixty lang.
Gumok pa. Kaso, ano, matuhay.
Putod na po na.
Ah, okay. Saan man ini dili? Joy. Kaya walang mga lagaw. Wasiwas. Kaya lagi wasiwas. Nakaandam mag sa pamundo.
Ito yung huli namin sa one sixty na taga lang.
Wala na. Ka, gubot man na, di ba?
Mga nasa limang kilo siguro to. Mahigit. Area namin to, pangalawang area. Tik, tik, tik. Ay, area pa namin to, pangalawang area.
Ini dictionary ya?
Ikaw sa, ikaw sa tao na. Hindi, ito.
Ah, lalaking bisugo.
Ang laking bisogo. Birada na kami ng
Pangalawang bira sa one sixty.
pangalawang, ah, birada na kami ng pangalawang inarea namin kanina.
Kawil.
Tapos ka, ngayon, pina, pinapaina na naman namin. Area naman kami ng pang tatlo. one sixty lang yung hook nito. Yung taga, kawil, tawagin. one sixty pieces lang. Kunti lang.
Tawag tumba-tumba.
Tawag sa amin, tumba-tumba. Iwan ko lang sa iba kung ano. Baka hapla-hapla. Ano, tiknaw?
Hmm.
Yun no, sunod-sunod. Hindi lang makita si, si, si lalim kasi cellphone na yung gamit natin. Nag-uumpisa pa lang kasi tayo, baka pala rin makabili tayo ng GoPro. Kaya may magbigay dyan ng mga linuwaan nilang mga GoPro. Baka naman.
Mga pinaglumaan.
You know, laki ng bisugo.
Eh,
Di tayo makakapag-video ngayon ng mabahaba kasi lubat na yung cellphone natin.
Hmm,
No? Sunod-sunod. Hindi masyadong makita sa ilalim.
buhay na buhay. Mm.
Fresh na fresh.
Bagong huli.
Eh, ang bangsa nalupad to sa atin na baldi wala lumupad.
Itong pangalawang, ang huli namin sa pangalawang area.
Dapat malupad hiya. Ano niya baldi?
Ngayon, mag-area naman pang tatlo. Tatlong bisis. Last na area. Itong sa unang area ito. Ayun, nakahuli si Bro Ligtik ng tatlong lapu-lapo.
Nanahuli na ang taklakan. Ano, ano, ano,
Lapu-lapo o ulpot yung tawagin.
Ito api ito talapu-lapu nila ngang. Ito yung sa kanako.
Ibaw, tik itong sa tik.
Api ito ba?
Beautiful.
Wa?
Mm.
Api ito na ito na gamay.
Oh, saan dako, dako. Yun.
Lalay.
Kasi huli ng si Papa.
Eh.
Yun.
Hala.
Nakabuhi ang isa.
Nakabuhi ang dako.
Dako. <laughs>
Bawat to.
Sige. Okay, yan tigi-tigi si Buddy Joshua. Okay na.